Nagsasabi na swerte ang maging OFW. Madalas, iniisip ng iba na puro saya at tagumpay ang buhay sa abroad. Parang ang dali lang, parang ang ganda ng buhay kapag nasa ibang bansa ka na. Pero sa likod ng mga ngiti at kwento ng tagumpay, may mga sakripisyo at lungkot na hindi agad nakikita ng lahat. O, totoo, may magandang sweldo, may oportunidad, may mga bagong karanasan, at minsan, natutupad ang mga pangarap na dati ay malabo lang. Pero hindi lang pera at oportunidad ang dala ng pagiging OFW. Pero hindi lahat nakikita ang totoo. Hindi madali ang buhay OFW, lalo na kung mag-isa ka sa ibang bansa. Malayo ka sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa mga nakasanayan mong bagay. Minsan, kahit napapalibutan ka ng tao, pakiramdam mo, mag-isa ka pa rin. Minsan parang araw-araw ay laban sa lungkot. May mga gabing tahimik na ang tanging kasama mo ay ang sarili mong mga iniisip at pangarap. Gigising ka, magtatrabaho, uuwi sa kwartong tahimik. Paulit-ulit ang routine at minsan parang walang katapusan ang pagod. Walang yakap, walang tawanan ng pamilya. Wala ang mga simpleng bagay na dati mong inaakala na ordinaryo lang, ang sabay-sabay na pagkain, ang kwentuhan sa hapag, ang ingay ng tahanan. Video call na lang ang sandalan mo, pero aminin natin, hindi sapat yon para pawiin ang pagod at lungkot. Kahit gaano kadalas ang tawag, iba pa rin ang yakap at presensya ng mahal mo sa buhay. Kapag may birthday o mahalagang okasyon, ikaw ang laging wala. Ramdam mo ang puwang, ang kakulangan, lalo na kapag nakikita mong masaya sila sa kabila ng iyong pagliban. Habang nagdiriwang sila, ikaw nagbabantay ng oras, tinitingnan ang litrato, nagdasal na sana andun ka rin. Minsan, umiyak ka na lang ng tahimik, umaasang balang araw, makakauwi ka rin. Minsan, napapaisip ako, worth it ba ang lahat ng sakripisyo? Lalo na kapag ramdam mo ang bigat ng responsibilidad at pagod. Pero alam mo, bawat OFW, may tapang at lakas ng loob na kakaiba. Hindi madali ang lumayo, pero pinipili pa rin natin dahil sa pagmamahal. Hindi biro ang mag-adjust sa bagong kultura, bagong ugali ng tao, at ibang klaseng trabaho. Kailangan mong matutong makisama, magpakumbaba at magpakatatag sa harap ng pagsubok. Pero ginagawa pa rin natin kasi mahal natin ang pamilya. Sila ang inspirasyon, sila ang dahilan kung bakit tayo patuloy na lumalaban. Kaya kung ikaw ay isang OFW na nakakaramdam ng lungkot, tandaan mo, normal lang yan. Hindi ka nag-iisa. Maraming katulad mo na dumadaan sa parehong pagsubok.
Maraming katulad mo na lumalaban din. Sa bawat sulok ng mundo, may kapwa Pilipino kang nagdarasal at umaasa rin. Importante, maghanap ka ng paraan para alagaan ang sarili mo. Mahalaga ang mental health at kaligayahan mo kahit malayo ka sa pamilya. Humanap ng kaibigan, sumali sa community, o kahit simpleng paglakad-lakad lang. Malaking bagay na yan. Huwag mong hayaang lamunin ka ng lungkot. May mga paraan para gumaan ang pakiramdam mo. At huwag kalimutan, kahit malayo ka, mahal ka pa rin ng pamilya mo. Sila ang dahilan kung bakit ka nagsusumikap, at sila rin ang unang magpaparamdam ng pagmamahal kahit sa malayo. Ang bawat araw na malayo ka sa kanila ay may katumbas na pagmamahal. Kapit lang, laban lang. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Para sa pamilya, para sa pangarap, para sa kinabukasan na gusto mong ibigay sa kanila. Ako si Nancy ng Polancos Vlogs. Salamat sa pakikinig. Sana ay nakuha mo ang lakas at inspirasyon mula sa kwento natin ngayon. Kung ikaw ay OFW, comment mo ang kwento mo sa baba. Hindi ka nag-iisa. Sama-sama tayong lumalaban, para sa pamilya, para sa pangarap, at para sa sarili nating pag.